Ay, si Rodel, oh.
Ay, si, ano pangalan na?
Hindi, baka nakaka-stop mo siya ito pag may libre mo.
Sino yung Ay, sino yung pinag-uusapan niyo?
Ay, nagtitinda.
Yung nagtitinda po ron sa tapat.
Ah.
Lumipat din sa may Pakistan eh.
Sa may
Ay, hindi, si Gabi.
Baka magdi-deliver daw kasi Jessica sasama daw. Wow.
Kaya transaction.
Taga-picture ng parcel. Picture ng
Yung nga naghatid sa amin na yung asawa, tigasagot sa cellphone eh. Si Ate Gabo eh.
Ano yung nagsasabi tayo? Mag-asawa din.
Oo, lagi magkakasama.
Naghiwalay sila eh.
Yung doon sa San Marcos. Sabi ni Bitoy, "Napakapogi naman ng asawa mo. Ayaw mong bitiwan. Lagi kaya kang nakakapit ko." Eh, naghahatid ng mga siyapi-siyapi doon sa kuwan, sa Kalumpang. Eh, napakagandang lalaki kasi nung asawa niya eh.
Pag-ibig ba na?
Ay, napakapogi.
Bakit? Bakit?
Niloloko nila Pitoy eh, saka nila Elm eh. Napakapogi naman eh, ganong asawa mo. Kapit tuko ka. Saan pumunta yung asawa mo eh? Saan pumunta yung asawa mo? Kasama ka.
Iglesia ito. Sino ito, iglesia?
Nagugulat ako sa mga motor sa tricycle.
<laughs>
Ay,
Tapos yung alam mo yung nakakainis ko, yung di ba magbaba ka, aanin ka din nila.
Oo, sisingitan.
Biglang sisingitan ka nila.
Habulin pa.
Wow!
Tulad doon,
Oh, kung hindi may kita, may kasalanan tayo mga <laughs> ikaw.
Kontado. Naka-ahead na tayo.
Kahit na. Kasi dumarating siya, main road yung ginapasok natin. Sila lahat ang lagi may karapatan.
Hindi ah.
Huwag ka nang gagaya pag ganun.
Baka sa Amerika. Nakasubok na yung nguso mo eh.
Hindi ikaw pa rin na may kasalanan kasi sa main road ka pumapasok.
Basta nakakita na,
Oo, di ba? Basta mga naka-spot yan,
basta alam nakakasya siya.
Lagi yung mga ano, mga nagmamadali.
mamadali lang ito.
Lalo na sa Maynila ka.
Nakita mo sa ano, puro motorsiklo sa Maynila.
Pumapasok yung mga motor.
<laughs> Sila ang ano na accident. Yung kinestion <laughs> ni Estrada. Yung ano, yung nakaparada lang yung truck.
Siya pa yung kasalanan.
Binangga ng motor.
I-trap pa.
Eh, yung truck driver ko ang nabangga, eh, nakaparada lang yung truck. <laughs>
Siya pa magkasalanan.
Opo.
Yung truck driver pa nakulong.
Siya ang nakulong yung naka, ano na yun na.
Yung truck driver po.
Eh, wala, nakaparada lang yung truck niya doon. Binangga nung ano, nung nakasingle na lasing.
Subukan mo eh, kaya eh. Kaya yung pulis eh, iba report.
<laughs>
Natutulog eh, siya makukulong.
Kinestion nila sa kinestion nila sa Senado yun. Tapos tinanong yung pulis, ayun daw po kasi ang nakasanayan na kailangan po, pagka may aksidente, may makakasuhan.
So,
Eh, patay kasi yung ano, isa. Kaya yung ang kinasuhan, yun, buhay. <laughs> Eh, sabi ni, ano, ni Bosita, eh, hindi tama, mali nga yung ganun.
so sino panalo?
Eh, ano, yung driver no, ano, kasi, eh, kinulong eh, wala nga siyang kasalanan.
Kung hindi nakulong yun, magbabayad yun. <laughs> Mga pasalamat yun, nakulong siya.
Oh, hindi mo na, may libre mo na.
Ah, what? Ah, gano'n mo nila, alas 12 ta.
Oo, di ba? Ano nga?
Eh, okay.
Alas 12.
Mabuti na ano nga rin tayo, huwag na tayo.
The itsy bitsy spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. And the itsy bitsy spider went up the spout again.
The itsy bitsy spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. And the itsy bitsy spider went up the spout again.
Pangit yung tubo niya, kukupin na. Dapat dun eh, matibay eh.
Ayan.
Eh, pangpala ata yun eh.
Parang ano, parang
The itsy bitsy
Wala.
di aabot na ba?
spider went up the water spout.
Kuko na yun, babangga na yun sa...
Came the rain and washed the spider out.
Kakaliwa ka pala yung pang pinadaan.
Out came the sun and dried up all the rain.
Music na, di mo nakita.
And the itsy bitsy spider went up the spout again.
Yun ang style pagka hihilahin mo, kable, tsaka kadena, yung papasok mo sa tubo.
Hindi alalay.
Hindi po, para hindi magkabangga. Nakatutok. Yung pag andar mo, andar na rin siya.
Ano ba pala?
Ay, naku, bed bang suit ko eh. Yung pambahay, hindi ko na suot yung sapatos. <laughs>
Ano po ba?
Ano ba?
Ay, oo nga pa.
<laughs> Sinelas.
Poor ka naman eh. Wala ka naman pera eh.
Hindi, di naman halata eh. Pag ano, nakamedyas naman po ata.
Nakamedyas nga.
Medyas ako eh. Nagme-medyas na magsasapatos ako, kaya ako nag-medyas eh.
Ikaw, di ikaw ang ano, matanda.
Eh hindi eh, inaya mo ko na lang yun eh. Magsasapatos ako.
<laughs> Oh, yari na ng tulay dito.
Paano gagawin niya? Maliit na pati pagdating sa dulo, liko na din, wala din.
Eh, dapat pa yung madali yan. Hindi, binili niyo yung bahay yata niya. Bakit binili?
Oo, wala na eh.
Bili mo ako ng sapatos dito sa EDSA.
Ikaw,
Yung style ng mga ano, di ba?
Na hindi, medya ay na sinelas.
Yung style ng mga sa
Sinelas.
Santos.
vlogger, di ba? Gano'n, yung mga asawa nila magchichinelas tapos minsan kasi mga nila ng ano, kunyari babae mga
Ayan o, ganun sapatos.
Dito yung binibilang ko ng ano.
Baka may surplus dyan.
<laughs>
May maisot lang ako sinelas na medyo
Yan, sa may ano, yung Star ba yan?
hindi naman rin.
Wala po. Sapatos na ba? Wala, sapatos ko daw.
Ayun, mali. Sa'yo ba yan?
pare-pare na kayo.
Dinigay Denver. Wala na yung sign ni Denver din eh.
And then,
Yung mag-ukay-ukay. Ay, hindi, yung <laughs> junk.
junk shop.
Junk shop. Ay, it's okay.
Okay na yan.
<laughs>
Hindi pa nga nakatapak eh.
<laughs> Ang pangit na talaga yung suot mo.
Maganda naman po ata yung sinelas.
Oh, maganda yung ano.
Nabaka.
Eh, baka galing sa Baguio.
Nabaka.
Oh.
Oh, yan, eh, may gurot.
<laughs>
Eh, sabi naman eh, pogi naman, okay lang.
May ano, nahaluan.
Ang tinitignan naman po yung taas eh.
Nahaluan.
Pogi naman na ito, maputi pa, okay lang.
Nahaluan ito.
Maganda nung ibrot. <laughs>
Hindi ko pa nakukuha kasi yung papalinis yung kuko ko eh. Kaya sabi ko makapag-medyas na. Makapag-sapatos na lang.
Ako nga.
Wala, dyan po yung bilihan ng ano eh. Binhi.
Ala, ito.
Oh, meron yung nakaraan. Daanan ay
Baka kung may papaya eh.
Meron.
meron na.
Ayan, ayan lang.
Meron na.
Meron.
Ay, marami lang ano,
Meron na dyan.
Sili, sili.
Ala.
marami nung nakaraan.
Apo, ano.
Gusto ko yun, walang papaya eh.
Meron na yan.
Oh, ano sa araw?
Sili na.
Yung mas nila mama.
Really?
Sili na.
Friday yata.
Okay.
Ang ka.
Ito may okay-okay dyan.
Hindi.
Okay na, sasabi lang nila, nako, nakalimutan ni Tata. Matanda na kasi.
May side na daw yung madami.
Sabi ko, bakit iba pakiramdam ko sa pako?
Medyo magaan.
Maga.
Sige, diretso mo nga. Sige.
Oh, ganun mga tricycle na siya baka
Sisingit at sisingit eh.
hindi pa tricycle.
Kaya ako, kapag kaya ako dumaan dito, busina, busina.
<laughs>
Hanggang makatawid ako. Oh, yeah. Bubusinahan ko sila lahat.
Bata rin ang mayor dito.
Sabi
Oo, si RD Pride.
Ganda na, ano, di ba yung nasunog na yan?
Sunog yan.
Alam mo, ginagawa niya yung ano, sa may Quiapo, alam mo, alam ko nasunog.
Kuha ka. May tubig doon.
Okay, mamaya. Minsan ngayon maatrasan ng Leon na yan. Para walang pinupwestuhan si Bato. Doon pumupwesto si Bato. Naantay yung kanyang girlfriend.
<laughs> Doon lagi nakatanaw eh.
Kanino aso ba yung tinatanaw?
Yung itim po doon, yung malaki ah. Doon na lagi niyang ano.
Binabantayan?
Opo, nung naglandi aso na eh, 2 buwan na ako. Hindi umuwi si Ba't ano?
Oo. Amo, hindi, marunong din. Uwi siya pagkainan.
Oo, lalabas na.
Ayun, kainan, uwi yun.
Tapos po saka siya aalis. Doon na natutulog.
Yeah.
Basta uwi siya sa hapon. Siya sa hapon.
Sigurado yung pagkakainan, uuwi.
<laughs> Oo, pag
Alam niya oras.
Oo nga, eh, ganun din eh.
nakakain na, alis na.
Saka siya aalis.
Alam niya pagka umiyaw na ng Ate Becca, <laughs> hindi siya nakapila, ala siya.
Ginagawa po pa natin may kapag wala, itatabi muna. Ayaw niya, gusto niya doon na siya sa pwesto. Doon pa bibigay sa taas.
Oo,
Nakahiga.
oo, lalapit mo sa kanya.
Opo, ma.
Buti nga ngayon hindi na humihiga-higa. Pero kanina eh, binuwisit ako eh. Nagwawalis ako eh. Ayaw umalis. Tapos na ako magwalis eh.
Ganun din ba?
De, naghuhugas, nakapaghugas na ako ng paa, tsaka umalis.
Tsaka,
Ayun, may bakat nung kanya yung inigay. Tsaka ako lang nawalis. Wala kaya ka ako.
Pinaliguan ko po sila ka. Si Bato naman, hindi. Nagtatago sa ano, ilalim ng sasakyan.
oo, alam mo pag maliligo, magtatago.
Nakakita.
Ah, si Batar.
Opo po. Hindi ko po maano sa sasakyan.
Dito pupunta sa ilalim ng sasakyan.
Nasa gitna po eh. Hindi ko po mahatak eh.
Kailangan niya ang unang papaliguan.
Pag nakikita naligo yung dalawa, wala na. Hindi na makakauwi.
Kaya maligo.
Ay, tatago.
Ayaw. Pero pag naano ko pong papaligo.
Baka
Kaso pa po nakita na po naliligo si Ibo ko na isa kasi Bato ayaw na niya.
Ah, gusto niya siya una.
Ano ma, unahan muna po siya kasi po eh,
Kailangan unahin mo sila.
Parang hindi niya makita.
parang di niya maano na papaligo akong dalawa.
pag-asap.
Makikita niya si mga dyan sa
Ah!
Hindi,
ilog yan ano.
Kala ko doon ka rin tumalon eh.
Hindi, dyan sa ilog dati dyan ano.
dati kasi malinis.
Ah, sa ilog doon ka tumalon.
Oo.
Dati malinis kasi po.
Kala ko sa dagat eh. Hapdi, no? <laughs>
Dati kasi malinis ako.
Tapos bayad eh, dalawang stick na siguro.
Ganun lang?
Galit ka pa nga doon sa tumuli sa'yo.
<laughs> Dalawang stick na siguro.
Kami sa jeep, dinala kami sa ospital.
Gin.
<laughs> Kasi grade 2 na yata kami.
Kaya pala, mabigat yung pitaka ko eh.
Ano po?
Napakadami barya. Palitan mo ng buo, ah. 200 pesos yan.
Ah, sa isa ko tayo pumarada sa itaas. Kasi baka biglang umulan eh. Ayun, nangingitim na.
Hold your horses.
Gago, eh, stop na nga sila eh. Pinapagod niya pa yung kaliwa.
Iniipon niya.
Sira oh.
Para mas matraffic nga naman maya-maya. May parang na ipon hanggang doon sa SM na.
Kaya dahil yung po nasa loob.
Eh, tingnan mo eh, wala nang laman doon sa loob. Eh, pilit niya nahahatak na gano'n. Wala kaya eh. Kaya nagkaka-traffic-traffic eh. Wala nang dumarating eh. Oo.
From here?
Hindi, dito sa kanan. Eh. Kaya lumagay tayo sa kanan, siya diretso eh. Dapat kakaliwa siya, pero diretso siya kasi
Go! Saan niyo ko gustong kumain? Hapunan na. <laughs> Tanghali pala.
mamaya, maya, 2:30 pa lang eh.
Maaga po. Alas 2 po.
So where are we gonna go now?
Diyan sa SM.
Yes.
What are we gonna do?
Sa Ace.
Ay, maghanap ng kuwan.
Ace Ace.
What?
Maghanap ng pangkabaret na ilaw.
<laughs> Gusto sumayaw ni Michelle
Eh, yung na doon,
Sa ano na lang kaya?
<laughs> medyo na.
yung isang mura doon eh, walang remote control eh.
Hindi, titignan niya namin sa pagka, ano, sa Shopee. Yung sa bahay, sa Shopee lang na.
Sa
Meron.
Ano, sa Shopee ka na lang ako. Sa Shopee ka na lang ako. Ano? Eh, smiley.
Where are we gonna go to Cavite?
Baka next week pa siguro. Hindi ko.
Saan?
Open kaya sila ng linggo, no? Parang ha.
Pwede naman po i-chat ko si ano.
Magkano mo nga, baka pwede ka mapasala ng kwan, ng...
Sinabi ko po sa kanya pag ano po papasyal ko.
Saan ba? Sa...
Sa pinuntahan natin.
Cavite.
Ah, open yun.
Open yun.
Oo, eh, bahay nila mismo.
Oo.
Pero i-chat mo lang din
Dami, dami restaurant.
Oo, baka mamaya.
pagka baka wala yun.
Parang kwan eh, parang reliyoso siya eh.
Maano po sila, yung ano sabi niya, born again na rin sila.
Ay, yung kaya.
Born again sila.
Kaya nung sinabi ko eh, ay galing lang ako sa kapilya, pinanalangin pa kita at nang...
Ah, naikwento nga niya yun eh.
Oo, oh, ito wala nga ng biro.
Oo, naikwento niya po.
Naikwento niya yun.
Kaya siya napatango.
Kaya sabi niya,
Ayaw na niya sa akin na dahil nga
sabi,
Dami na po.
marami nga, hindi niya matatapos.
Sabihin mo konsensya nga daw kasi niya pinapanalangin.
Tsaka
Oo, nakonsensya nga po siya, pinalangin niya daw nga po.
sabi ko, ay, galing kami sa kapilya.
pero babae yung lalaki.
Mga ano yung lalaki, bata.
Oo.
Ano ko sa ano niya eh, sa lisensya niya.
Nagkakuha yung business may umulat pa eh.
Ah.
Nasa kanyang ID rin.
Kasi nga nakukuha ko na tutunugan ko ng makukuha siya. Hindi niya matatapos na September. O kaya sabi niya, mga October. Eh si Vilma nakasagot galit kagad. No. Eh kasi ako, diniduplimasa ko sa kausap. Kasi nga, parang ang busy-busy siya. Tsaka maganda yung presyo binigay sa akin, kaya pipilitin ko siya. Eh, sa Mindanao eh, 430 yun eh.
Pag sa iba po ba, magkano?
Yung ganun basic lang.
Kaya eh, padala pa. Yung ano, kasi
O yung pa, eh doon eh, 390 eh.
Yung pa-shipping.
Sabi ko, top of the line na talaga eh.
Sino nakausap ko?
Yung si RJ, yung 20 lang yata.
Here, here. Yeah, that's 20.
40.
No, that's 20.
Oh, kala ko 20 yung isa rin.
Papatukan na kita eh.
Gis-gis pa. Oh, ang daming tao ngayon, oh.
Sunday po.
May rally eh.
Hindi. Linggo.
Mga,
Eh dati kahit linggo hindi nagkakaroon din eh.
kaya nga
Sabagay siguro ito yung mga sumisiguradong di mauulan.
kasi doon, lantad na lantad nga naman doon. Init ulan. Tama, mga tricycle eh, dyan na rin mga
Meron sila sa kanan. Sabog na utot no. <laughs> 20 pa rin ba? Oo, oh, yung 20.
Hindi, minivan yan.
Iba yan.
Labrador.
parang style lang.
Hyundai.
ah.
Starex. Naku, wala yatang mapaparking. Maghanap tayo. Hanap, magantay tayo ng lalabas.
Meron po doon pa sa, kaso malayo po.
Hindi dito, marami dyan.
Hindi dyan.
May Christian.
Ito, meron din eh.